Laban na, panibagong gabi, panibagong gala. Katulad nyo mga kababayan, hindi kami magsasawang bumalik dito sa Palayan City Park. Isa nga sa mga patok at binabalik-balikan dito ay ang iba't ibang rides. Ito nga yung mga rides na tiyak na kahuhumalingan ng mga bata. Kaya nga gayon na lamang ang aming pasasalamat sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng Palayan dahil naglaan sila ng ganitong uri ng pasyalan para sa pamilyang Novo Ecijano. Bukod nga sa mga rides ay marami kayong mapaglilibangan dito kung saan pag kayo ay tumaya at nanalo ay may maiiuwi kayong papremyo. Katulad na nga lang nitong hagis bola. Kaya nga pag pumunta kayo dito sa perya, dapat baon-baon ninyo ang swerte. Meron nga rin ditong running light. Tapos dito nga ay may naghahagis ng barya sa plato na nasa gitna ng banyerang may tubig. Meron nga rin ditong larong baril-barilan na kung saan pag marami kang tinamaan ay meron kang papremyo. Meron pa nga laro dito na parang madali lang pero hirap na hirap silang i-shoot. Meron nga rin dito yung tatargetin mo yung lobo. Ay, kaya naman tapusin nyo ang video ito at samahan nyo kaming umikot dito sa Palayan City Park. Dahil sa lawak nga nalibutan dito ay napunta na naman kami sa Palayan City Night Market. Dahil sa pag-iikot mo dito, panigurado magugutom ka. Tapos kasaya pa sa pakiramdam dahil marami kang makikita na kababayan natin. Yung iba nga galing pa sa malalayong bayan. At sa amin yung paglalakad ay nakita namin itong pinagkakaguluhan na Hungry Me. Eh kasi naman kitang-kita natin kung paano pinaliliyab ang kawali. Ito nga ay tindahan ng fried rice tapos may toppings na iba't ibang ulam. Makikita natin kung paano ginagawang espesyal ang kanin. Sinasangkapan nga ito ng iba't ibang pampalasa na kung saan daw ay hinahaluan nila ng pagmamahal. At alam nyo ba na pag-alaman namin na sila ay mula lang sa barangay ng Sapang Buho dito sa lungsod ng Palayan. Nakakatuwang isipin na ang Palayan City Night Market ay naging pugad ng oportunidad dahil ang mga lokal na mamamayan ng lungsod ng Palayan ay nagkaroon ng kabuhayan at naipapamalas pa nila ang kanilang galing at husay sa paghahanda ng masasarap na pagkain. Ito nga't pagmasdan nyo mga kababayan, itsura pa lang alam mong masarap na at mas lalo ka pa nga matatakam dahil sa mabangong amoy nito. Perfect na perfect sa mga turista na hindi pa naghahapunan. Hanapin nyo na po itong Hungry Me, matatagpuan sila sa booth number forty-four. Wow, grabe! Tingnan nyo naman mga kababayan, pinaibabawan pa ito ng lechong kawali. Panigurado, solve ka na dito. Ito nga si Elias, susubukan niya ng tikman ang fried rice plus lechon kawali ng Hungry Me. Talaga nga namang mababaka sa itsura ni Elias na nagustuhan niya. Ngayon, talaga nga namang napawi na ang gutom ng Elias nyo. Dalawang klase nga ang ibinebenta nila dito, ang chicken barbecue at ang lechon kawali. Siyempre, pag nabusog ka, ang una mong hahanapin ay ang iyong maiinom. Don't worry dahil katabing-katabi lang ng Hungry Me ang Daily Dose, kung saan sila ay nagbebenta ng fresh na fresh na lemonade. Dito nga sa harap ay makikita nyo rin kung paano ito inihahanda. At take note ha, ang mga inuming ito ay hindi basta-basta dahil lahat ng kanilang ginagamit na sangkap dito ay original.
Kasi
Kasi naman daw deserve ninyo ang special.
perfect.
Perfect combination nga itong Daily Dose at ang Hungry Me.
Kaya
Kaya nga bakit pa kayo lalayo? Nasuportahan nyo na ang lokal na produkto ng Palayan City.
na
Nasarapan pa kayo dahil sa kanilang mga luto. Nang matapos na nga nilang inihanda ang aming iinumin, eto na, susubukan na namin.
eh
Kakaiba at walang katulad nga daw itong Daily Dose.
yung
Tipong kapag nasubukan mo ng tikman ay hahanap-hanapin mo na.
at
At sa mukha nga ni Mujako at ni Elias mukhang totoo.
kaya
Kaya naman sa aming pagbabalik dito sa Palayan City Night Market ay bibili ulit kami nito.
ay naka
Nakakatuwa nga dahil kahit nandito kami sa gitna ay marami pa rin ang nakakilala sa atin.
ay
Kaya naman shoutout shoutout po sa lahat ng mga kababayan natin na sumisigaw ng laban na.
kaya
Nakakataba ng puso dahil sa nalalapit na Kapaskuhan ay nakikita natin na maligaya ang ating mga kababayang Novo Ecijano.
ay
Ito po muli si Kuya Philip kasama si Mujako at si Elias na patuloy na ipagmamalaki kung gaano kaganda, kasigla at kasaya dito sa Nueva Ecija.
ito nas.
Maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!